Morning, guys. So update na pud mi karon sa among sudan, guys, oh. So mo na among sudan ron, guys, oh. Kinsay mo kaon o baki, guys?
Tambal di ako na.
Oh. Native ni siya nga baki, guys.
Tambal ko
Mga 2.5 kilos ni siya. So kaway-kaway sa mukaon og baki, guys. Oh. Ano siya? Hinlo na ni siya, hinlo. Oh, kaway-kaway sa mukha og baki. So amo aning sudanon karon. So mo na ni oh. Mo na ni oh. Oh. Limpyo na siya, limpyo. Ang kuan ani, ang karne ani. Mura ni siya og karning manok. So dili na mo ni kuhaan og tiil na yang tiil, di na mo ni kuhaan, gitambok man ni pati ulo, di na namo ni panitan. Ditso na namo ni gutaron. Dayon tunuan, <clears throat> gisahon din tunuan, tangag daghang lamas. So mao na ni siya. Ikani iyang paa, guys. Kani iyang paa, guys, muni siya og ahos. Mo ni paborito na ko ni paa sa baki. So mo ni karon oh. Amo ang gitimbang 2 ka kilo og tunga.
500 na bayad.
So dili kami nanguha ni, guys, ha. Gibaligya ra ni sa koy agaw. 2 ka kilo og tunga. Siya ra isa ani sulo nang wamot gi. Kon man kay ni siya maayo man kayo mo kuha og <clears throat> Gahapon iyang kuha 5 ka kilo, gibaligya po niya sa koy agaw, karon 2 ka kilo og tunga ang iyang kuha.
Gahapon daw kay 5 ka kilo.
So diri sa mga gibaligya 500 na bayad na mo ani, guys, oh. So native ni siya nga bakbak, baki or frog. So daghang klase sa frog na ay frog nga dili makaon, kani siya makaon ni siya, native ni siya dito ni sa sapa, suba. So didto niya gikuha. So iyang pagbaligya ani limpyo na. So limpyo ang iyang gibaligya, 2 ka kilo tunga. 500 pesos sa mong nabayad kay 200 per kilo. Pero guys, oh, naidagko kaayo. So mo ning lutuon. Di po na mo ni kasahog luto, guys, kay po ni mahurot sunod na pud adlaw. Amo na po ning butang sa refrigerator. So ang pinakanindot ani nga recipe, guys, gisahon dayon tunuan. So pwede ra pud gisahon. Ang uban ani isugba. Kakaon pug sinugba ani, lami pud tuyuhan. Ang uban ani sabawon. So ang pinakanindot nga recipe, gataan gud siya, tunuan. Kuan ni siya kanang gisahon ni siya sa lamas dayon tunuan siya. Gata, gataan. So mo ni daghan kayo, naay dagko, guys, oh. So nindot kay paa ni, mura siya ahos.
Mag ahos. So, mo na ni. Mo na ni sudan karon, guys. So, kinsa toy mo kaog bakbak diha, kaway-kaway bakbak sa mua diri sa bukid, bakbak baki. So, ang uban palaka sa Tagalog, sa English frog. So, daghang klase sa frog ha, pero kani siya makaon ni siya nga frog. So, native ni siya, native. So, oh, taawa, guys, oh. Oh, 2 ka kilo to nga. Gituhog ni siya, oh, gituhog. Limpyo na ni siya, limpyo. So, mo na kong update karong buntaga, guys. Daghan kayong salamat sa inyong paglantaw. So, mo na mo ang sudan karong buntaga, kaway-kaway sa mukaon og bakbak baki <clears throat> o palaka o frog. So, good morning, guys. Good luck. God bless. Thank you sa pagtan-aw. Bye-bye. God bless again.